Ikaw na ni
Bitaw di
Kita ka mga bata dire gi-expose nang daan, kita ka to gini na gipakanta gagmay pa kayo.
oh di
Ikaw na, ikaw na.
jud ka magawa.
Puso na kay tiguang.
Di lagi na mo sulod ng oo.
Ikaw ni una.
Mo bitaw nga kasi ko kuyog dinhi aron mga baga-baga sad mong dutay.
<laughs> Sige, sige na. 1, 2,
Sige, ikaw ni kay ina.
Ikaw ni Kay, ikaw ni
<laughs> Adi ikaw
3.
Kay.
eh. Wala kayo kailan.
Ikaw Kevin, kay ila man ang ukbon na to Kevin.
Ikaw na ni Kay.
Ako na lang mo na. O kani akong bisita taga Mambaling.
Ah,
Kinsa nga nimo to part?
Kevin.
Kevin. Kani ikaw kinsa nga to nimo day?
ah, Nikki.
Nikki. Kuyog sila sa ilahang
Bodyguard.
bodyguard si Jeffrey.
Jeffrey.
Asa to dapita inyo part?
Abasak Pardo ko part.
Ah, Basak Pardo, Basak Pardo.
Pero
Dili lang ko magpaila kay ako may director.
<laughs>
Sige, i-greet part sige Mambaling
oh,
Ay,
oh.
Ah, wala.
Ano lang mo? Oh, kamong taga Mambaling, wa mo kailan ako pero makailan niya mo kay nako sa Amerika.
wala.
<laughs>
Musa musa pa na sige.
<laughs> Ulit na siya baboy bisaya saya.
wanted pinpal.
Bisag kuan ina la part oh, greet ko sa taga Mambaling.
Pag-practice practice og pabaga Kevin kay di kita
Oh.
Hey, ikaw.
masila lagi na.
<laughs>
Sige part.
Interview niya someday mo trabaho mo, di mo mga dawat.
Oh, bitaw. Oh.
Vaccine mo eh.
Sige part. Unsa?
Expose gyud.
Oo, oh, <laughs> ikaw na Nikki.
Yeah, so sulti ay kanang i kuan na to nga akong gisulti nga. Kuan mo greet ko sa taga Mambaling.
Oh. Butangay Mambaling Cebu kay basin na pay Mambaling sa Pilipinas lain.
Mambaling Cebu. Di ami diri sa ila ni Brad Riot.
Oh.
Patudlo mig computer. Unsaon pag kuan, unsaon pag hack og computer.
Eh, <laughs> sige na.
<laughs>
Sige part.
Ay, okay.
Kinsa may mga kaila ninyo?
Pagani mga kaila.
Daghan eh.
Kinsa may mga kaila nimo?
Ay mga barkada dito ba?
Kanang mga kaila nimo nga hilig kay mo abang og internet.
Daghan.
O isulti, isulti.
Kinsa man?
Ano? Si Jo, si
Alang nila ni kuan.
Okay.
ano, si Julius o Jasper.
Jasper.
Jasper, kanang mga ngana di pa kana membro sa Akro?
<laughs>
<laughs> Mga nga lang daan og membro na sa Tau Gamma.
Wala na gamay. Inom na ila.
Ama ba? Ikaw day, kinsa may mga best friend pa nimo day?
Wala akong gagaw.
Ay, ingat para at least ganahan sila mamina bang ilangan nalitok sa YouTube.
Dito.
Go.
<laughs> Ariel, man si Mace, April.
Taga di na sila mambaling pod.
Oh.
Ah, ba, okay, sige. Og ato na ning i-upload sa kuan og ilahang bodyguard, Engineer Jeffrey.
Oh, bodyguard na ko.
Okay, goodbye, adios.
Goodbye, adios.
Sige. <laughs>